Good day mga Becoming! Isa talaga sa matagal ko nang pinoproblema kapag nagra-ride ay ang pagkapuwing. Meron kasi akong suot na prescription eyeglasses kaya hindi na ako pwede magsuot ng mapopormang sports glasses tulad ng mga sinusuot ninyo. Kaya malamang problema rin ito ng iba pa nating kapadyak na dekrado ang mga salamin. Nasubukan ko rin magsuot ng goggles at very effective naman. Kaya lang affected ang aking peripheral vision kaya medyo delikado. Kaya naisip kong subukan itong magnetic helmet lens. At dahil walang magnet itong aking lumang helmet, kailangan kong bumili rin ng ten millimeter round magnets na ibabaon ko at ididikit ko sa aking helmet. Siyempre, dapat meron din ako epoxy na ipandidikit ko sa magnet na ito sa aking helmet. Hindi kasi pwede yung solvent-based na pandikit dahil tutunawin nito ang E P S sa aking helmet. Kaya mas maganda ang epoxy dahil mas matibay din ang kapit nito kapag natuyo na. Ang unang step na gagawin natin ay bubutasan ko muna ang helmet na may laki na kakasya ang ten millimeter na magnet. Binutasan ko muna ito sa gitna para masukat ko kung saan ko bubutasan sa dalawang gilid. Matapos ito ay nagmix na ako ng epoxy at inilagay ko ito sa mga butas at saka ko ipinasak ang magnet sa bawat butas. Kailangan ko idikit ang magnetic lens sa helmet nang sa ganon ay maging tama ang tilt at angle ng bawat magnet habang malambot pa ang epoxy para maging tama ang lapat nito sa magnet ng lens. Then, pinatuyo ko ito ng overnight.
Kinabukasan ay ginamit ko agad ito para matesting. Mukhang ayos naman, hindi nalalaglag at wala rin kalog. As of now, ilang beses ko na rin nagamit ang modified helmet na ito at never pa ako napuwing using this. So very effective siya. Sa totoo lang, pwede mo rin subukan ito kung ayaw mo nagsusuot ng sports sunglasses sa iyong tenga. Alam kong pwede naman akong bumili ng mga ganitong helmet na parang pang time trial. Pero sa ngayon, wala pa akong pambili niyan. Kaya add to cart na lang muna. Dahil may kamahalan din yung sukat sa ulo ko. So for now, okay na to. So hanggang dito lamang po. This is Becoming Siklista. Please like this video, do not skip ads, and please subscribe. Thank you for watching.